Hello mga guys, ayan po mga guys. Pakikita ko po sa inyo kung paano baltan, tanggalan ng balat yung isda na burlis o tukod langit mga guys. Masdan niyo po guys. Ito po guys. Oh. Ayan. Ito po yan sa may buntot mga guys. Ayan. Oh, ayan. Ito po mga guys. So, tingnan niyo po. Ayan, ganyan lang po yung baltan. Diretso lang po mga guys. Ayan. Ayan, kita niyo po mga guys, so pagbabalat. Ayan, oh. Ayan, diretso lang po siya mga guys. Ayan, yan po yung balat niya. Ganun din po dito. Ayan, oh. Napakabilis lang po siya, kaya tinawag na isdang burlis. Ayan. Ayan po mga guys. Ayan, oh. Ayan po mga guys. Yan po ang balat niya mga guys. O, tingnan niyo po. Yan, linis na linis na po siya mga guys. Ayan. Tingnan niyo mga guys. Ganyan po siya. Oh. Yan po ang isda na burlis. Oh. Yan sa buntot. Ayan. Pag siya po ay nabalitan ng mga guys. Ayan po siya. Ganyan na po siya mga guys. Pagbalat na po, ayan po. Kaya po ang tawag namin dito ay isdang burlis mga guys. Ayan po. Ayan. Yan po ay maganda rin pong ihaw. Maganda rin pong pirituhin. Maganda rin po siyang gatan. Ayan po mga guys. Ayan. Tingnan niyo po. Ayan. Ayan po. Kaya po siya mga guys. Ayan po. Kaya isdang burlis. Ayan. Ano po mga guys, kilala niyo na po. Ayan. Doon sa mga hindi po nakakakilala, yan po ang isdang burlis. Ayan. Dati ho no, napakarami nito mga guys. Ngayon po, medyo madalang na po mga guys. Ayan o. Kaya nga po yung isa, kung marami po ito ay di, kuwan, ay madalang nga po mga guys. Yan, hanggang sa mga susunod pong muling video mga guys. Nood po kayo mga guys. Ayan. Sunod na po nito ay dilulutoy na mga guys. Ayan.